Hello, ma'am.
Ano, kamusta? Nahanap mo na ba si Leilani? Nagawa mo na ba yung pinapagawa ko sa'yo?
May problema tayo. Eh, wala namang katao-tao dito eh.
Ha? Sigurado ka ba yan ang bahay sa address na binigay ko?
Ito yung bahay at hindi ako pwede magkamali. Eh, baka naman yung informant niyo nagkamali. Eh, baka may naglalaruan ka lang. Dahil kahit ni anino ni Leilani, wala akong nakita dito.
Pa, bakit ninyo naisipan na lumipat tayo?
Pansamantala lang naman ito. Kinukutuban ako kay attorney. Ay, nurse, pakipasok yung mga bagahe doon sa kwarto doon sa loob, ha? Salamat. Baka mas makakabuti na makasiguro tayo sa ating kaligtasan.
Paano naman niya malalaman na nandito tayo?
Madali lang. Kapag bumalik siya sa bahay na yon, nakasama na si Charlene, tatawag naman yun. Saka lang natin sasabihin kung nasaan tayo.
So ate, hindi totoo yung development kay Leilani?
Ang pinagtataka ko lang, yung mga sinasabi niya sa akin. I mean, excited siyang sabihin sa akin yun eh. Ramdam ko yun eh.
Paano kung nagsisinungaling lang sa'yo si attorney? Kung ayaw niya lang sabihin sa'yo?
Hindi magagawa sa akin ni Adrian yan.
Joke lang, ate. Imposible namang magsinungaling sa'yo si attorney. Kasi kung gusto ka talaga niya, plus points sa kanya yun kung sasabihin niya sa'yo.
Kaso lang, Mimi, parang nawala na ako ng pag-asa. Dahil hindi ko na mapapatunayan na si Divina may pakana ng lahat.
Ready ka na ba, bro? Pwede ka ba mag-back up?
Alam ko never ako nanalo sa mga tryout. Pero never ako sumuko. I always try. And I always wait hanggang makuha ko yung chance ko.